Yun, okay, good day. Ah, dahil nakatira na tayo um, at wala pang harang tong hagdan, <coughs> magkagawa muna tayo ng uh, one hundred harang sa hagdan para hindi naman malaglag dito yung makukulit na bata. Um, tingnan natin kung ano magagawa natin dito. At kung paano at anong may encounter naming mahihirap na parte. Okay. Simple lang naman hagdan, diretso. No, tingin ko hindi naman ganun kahirap to. Hinulugan na rin namin. Yung problema, <laughs> hindi pumantay. <laughs> Okay, tingnan natin kung saan nga ba mas mahirap, mas madaling paraan. Lapag mo! Yan. Ngayon, chinecheck namin yung angle. Kasi since hindi pa napipinish, tinitingnan namin kung malayo ba sa katotohanan yung pagkakaanggulo ng hagdan. So doon, pantay-pantay. Yan, dapat naman. Pagdating dito sa dulo, yan, lumayo na. Although hindi pa naman to yung finish talaga, mahabol pa yan. Eh, kailangan namin yung anggulo para sa cutting ng ano, poste. So, dito na lang tayo kukuha sa nagpantay. Na. Tapos, i-level natin itong poste. For example, kuha lang tayong level bar. Tapos kuhain natin yung anggulo niya. Ito, habulin na lang. Madalas naman yung hindi ma ma-perfect. Pero at least hindi malayo sa katotohanan. Konting diferensya lang yan. Kaya pang habulin. Actually, hindi na nga yung halata kapag nagawa na eh. So, kuha lang tayo anggulo. Ito, kuhain natin yung anggulo niyan. Okay. Walang gamit eh. Wala pang taga-video. Sige. Okay, baba na. Baba mo na. Ang ginawa namin is nagsukat muna kami ng eksaktong kalaparan niya mula sa pader, papunta doon. Tapos, nilapat yung tubular. Tapos, hinuguhitan ko itong ano, itong tawag dito, mismong sahig ng hagdan para palatandaan na dyan siya nakapantay. Para kung saan man kami magpo-poste, yan. Yan palatandaan namin. Pantay na yung lapat niyan eh. Mula sa pader, pag ganon.
Sana lang lumusot kasi may tinamaan na ano, konti yung slab. Tinamaan yung konti yung slab na sa ito. Pero tingin ko lulusot kasi di pantay yung buhos eh, na naman eh. So tingnan natin kung makakalusot yan. Sa taas naman yung ano, tubular eh. Okay, so popostehan muna natin to para matansian, malayoutan. Poste tayo isa dito. Hmm, yan, dyan. Hirap habulin ng video. Poste tayo isa. Antayin, ayun, madaling paraan. So, pwede na kaming mag... Ah, baba mo pala yung tubular para makita ko saan tayo magpo-poste dito. Ah, dawal kami isa. Tapos, spot-spot muna. Tapos, habulin natin yung level. Kaya hindi naman basta-basta ito na level eh. Tapos, tignan yung diskarte ginawa natin. Butas na angle bar, tapos dowel. Tanggal mo muna yung angle bar para makita ko lang dito. Ayaw nang tanggal. Para hindi magkadikit yung dalawang butas kasi baka magbitak eh. Kaya nag-angle bar tayo. Yan. Tapos yung shoot doon. Hindi makita. Tapos ito, ginawa ko sa gilid na lang eh. Kasi sapul yung ang, ano eh, sapul yung slab dun sa taas eh. Sa ilalim na lang ako ng slab magpapatumbok o kaya tatabtabin ko yung slab. Hmm, tingnan natin. Patan muna natin ito. Tapos habulin yung habulin yung level. Yan, ngayon i-actual natin yung anggulo. Yan, i-level natin itong poste. Kukuha lang tayo ng pinaka-template natin. Tapos guhitan natin itong ano, tinamaan dito sa kabila. Yan, kung saan tumama, guhitan natin. Kaya lang, drawing ko na sa computer to. Pagkumpara natin ngayon kung anong pinagkaiba ng actual versus dun sa computer na AutoCAD na drawing. Bigyan mo ako. Oh, forty centimeters. Puntahan natin ngayon dun sa ano. Ito yung sinukat natin dun eh. four centimeters pala. Ito yung, so, gumawa na rin tayo dito four centimeters. Pumarehas naman dun sa computer ko. Tingnan natin computer ko. <laughs> Yan, so nag-drawing ako dito ng sina, pinaka-drop ng hagdan natin. Tapos kung ilan yung binaba ng anggulo.
Ito mula sa nakaslant na ano. So yan o, forty millimeters o four centimeters. So pumarehas naman. Buti naman kung ganun. Okay? Pang double checking lang naman. So ang ginawa namin para sa ano naman, sa gabay at saka sa poste. Nagla- dalawang poste muna kasi hindi naman to pare-parehas ng hanggang, lalo na hindi pa to finish. Naglagay muna kami, nag-fix muna kami dalawang poste. Tapos naglagay kami ng medyo kapos na uh, gabay. Tapos tanansian namin to, itong gilid, nakapantay ng ano. Paano ba? Ayan, sinansian namin tong ilalim ng tubular. Ayan. Yung ilalim ng tubular. Tapos pantay sa ilalim. Pantay mo sa ilalim. Yan. Angat pa. Di pa pantay, oh. Yan. Tapos saka namin ginuhita kung saan tumapat yung tansi dun sa pinakaibabaw na poste. Kasi iba na yung location nun eh. Hindi na yung nakasentro. Tsaka ang reference mo lang talaga itong unang pinix na dalawang poste na to. So kung saan tumapat yung tansi doon, doon yung puputulin natin ng paanggulo. Nakaanggulo naman yung tansi eh. Tapos ito ay actual na lang natin itong mga natirang poste dito. Para mas madali. Kasi sa totoong buhay, hindi naman talaga maeksakto itong mga poste na to pag inuna mo yan na nakatayo agad ng isa-isa. So ito, kinuha namin anggulo, pinutol. Yan. Pinutol yung anggulo. Yan, ito yung saan, saan tumapat yung tansi. Oh. Yan. Fix ka muna ng dalawa, tapos habulin mo to. Tsaka natin ilalagay itong mahabang mahaba. Ito talaga yung nakalagay dyan eh. No? Para malaman natin yung eksaktong taas ng poste dito, lalo na dito, hindi yan naka uh, eksakto sa gitna. Tsaka iba-iba na kasi ng pinagtatayuan. Pag nag-iba ng tinatayuan to, nag-iiba din ang haba ng poste. Lalo dito sa ibabaw. Yan. Isang pahaba. Sa umpisa, hindi pa ganun katibay. Maluwag pa. Pero pag nagsumpong-sumpong, nagsugpong na yan, lahat. Yan. Tibay na yan. Yan, ngayon yung soleras naman ngayon. So, nagplaster muna kami ng ano, base sa gusto naming sukat. Ng isang pabalagbag, kahit maikli lang. Para makita kung maganda na itsura. Kasi, ito kasing poste na to, kagaya nga ng sabi ko, nagbabago yung haba niyan kapag naiiba yung location dito. So, dito kami nagbase sa dalawang poste na to na nasa gitna kasi ito inaktual namin. So, sixty kami mula dito sa ano, kilikili, sixty pababa. Sa ninety, ninety kataas to eh, ninety, pero hindi pare-parehas eh. Kasi nga nagbabago. Um, para lang makita kung maganda.
Yan yan muna. Ito, tingnan mo. <laughs> Pangalso namin yung clamp. Okay naman na yan sa sukat na yan. So, tuloy-tuloy na natin lagyan ng solera. Yan. <clears throat> one zero. So, ina-actual na lang namin yung soleras dito na pahalangkay. Nagbabago-bago din ang sukat na ito. Oh, puputol kami ng sukat ako ng medyo sobra sa ano, sa sukat. Tapos actual namin itong angulo. Tinatapat na lang namin sa guhit namin sa ilalim. Base sa kung anong angulo niya. Yan o. So, tinansian namin yan, tapos kinuhitan. Tapos, saka na puputulin. O, guhitan mo to. Kaya nagbabago-bago din. Tsaka wala itong forty-five degrees. Kahit sa mundalhin kasi naka-angulo nga yan. Iba yung angulo niya. Dumedepende sa pagkakagawa. Saan natin guguhitan dito? Ayan, pinarating na namin yung guhit hanggang dun sa kabila. Ganun din sa kabila. Yung sukat namin, yung isang kantuhan, ini-eksakto namin dun sa ano, sa guhit para mabawasan na yung kakatingin namin dito. Ito yung pasobra ngayon. Ito kabila sobra. Bawas kami ng isang tatabasin. Ito tatlo lang. Ayun, apat. Okay, tabas. Yan, pantay na yan.
Layo dito. Ang galing mo, na-adjust na yun.
Yan all. The power of tansi. Yan, ganyan lang namin siya tinatansi. Ano, nauna na yung pag-welding, di ko na makita yung tansiyan kanina eh. Yan, tatansi kami bago namin i-welding to. Tapos ginuguhitan na lang namin itong tubular para yung susundan namin sa guide nito. Ayan, so tapos na. Ito ang tatakpan na lang natin butas. Saka doon sa taas. Tingnan natin kung anong magagawa natin dito maganda-ganda. Okay. Hasa, tapos pintura. Hasain yung rebaba. Okay. Ito pala. Ito din na namin pinupulwod paikot yan eh. Since maliit lang naman. Ang importante may kapit. Dito lang yung nakapulwid tsaka dito. Kabila wala. Huh. Ay, madilim. Wala yan. Oh, ayan, wala. Dito lang at saka dun sa ano. Tibay na yan. Kaya maliit lang naman ito. Kaya ibang spot lang ang ginagawa eh. Ito pinugod pa namin. Pero dalawang side. Isa dito at saka isa dito. Ito naman. Isa dito, tsaka isa dito. Pero sa ilalim wala yan.
Huh? Okay, hindi naman. Tibay pa rin naman yan. Importante kumapit. Tapos minasin, mamasilyahan. Maniwala ba kayo na pinamamasilya namin is ano, <laughs> wood glue? Para lang matakpan yung mga butas-butas, hindi pasukin ng tubig. Although yung wood glue naman namin is ano, water resistant. So, konting hasa pa, tapos i-glue uli natin. Paminsan hindi daw maabot ng grinder, lalo na to sa makipot. Eh, okay na lang. Hmm? Okay, ginagamit na. Yun, so yun, okay na. Simpleng railings lang naman. Tapos, tingnan ginawa namin, oh. <laughs> Inalis namin yung tulis, iwan dito, kantuhan. Para lang hindi masyadong matalas. Tapos ito, naging makipot dito eh. Nag-ano kami kasi ng fifteen centimeters na espasyo. Kasi ito yung natira. Hindi ko na kinumpute eh. At kinumpute ko yung equal spacing yan. Tapos hasa. Then pintura na lang. Okay. Ito pala. Yan, pinakapit din namin dito sa slab oh, para mas matibay. Since nakadikit naman siya ng konti, pinakapit na lang din namin. Tapos yung overall tibay. Tibay naman. Uh, sa, siguro naman tatagal na yan. Mm-hmm. Simpleng railings. Hmm.